Good morning, guys. Good morning. Ayan, Martes po ngayon ng umaga. And time check, it is 10 o'clock maybe. 10 o'clock, I think. Ang nakakaano na yung aking mga, yung kamatis, guys. Oh, wala na. Itatapon ko na to. Ilalagay ko na lang to doon sa ginagawa kong compost. Hindi na siya nakasurvive. Ayan. Tapos, sa day off ko, ito ang gagawin ko kasi mga tuyo na siya. Pandagdag doon sa buto ng mga ano, ng mga sunflowers. And then pag naubos ko na yan, magta-try ako magawa na ng sunflower oil kahit maliit lang. Yung nakikita ko lang sa YouTube. Yan. Ay, may malaki dito na ano. Ayan, tinuyo ko ay. Ayan, kasi laki ng mukha ko. Mas malaki pa mukha ko. <laughs> Pero malaki to siya, oh. Tinuyo ko siya. Maraming buto ito. Kaya yan. Eh, yan ko na lang ilagay. Yan, and then, eh, ating pang-exercise, hindi ko nagagamit. Hindi ako nag-exercise. Hala, natanggal na. Paano ba ito? Baka mag-ano ako nito ngayon, mag-exercise kasi lalo pat pag may pasok ako, hindi ako nakakasama maglakad kina David at saka sa mga aso. Tingnan nyo yung ating ano, gagawin ko na to para sa Halloween. Lalagyan ko ng mga butas. Yan, and then gagawa tayo ng pumpkin soup. Yan. So mag-ano tayo, mag-bike. Mag-bike tayo, konti lang. Yan. Bike tayo. Nagsasalita ako, namatay na pala yung camera. Yung citrus kasi. So, okay, Peanut Pepper. Okay. Simpleng buhay ay kay ganda.
Okay, sumasakit ang aking legs. Ilang na. Ilang muna, ewan ko kung anong kinakahol ni Pepper. Kahapon niya pala si David ang tinanggal niya yung mga sinampay ko kahapon kasi diba, sinampay ko siya tapos gabi na ako nakauwi. Galing sa trabaho, 8 o'clock, ay malamig na tsaka ano, madilim na. So, tinanggal ni David. Which is, okay. Madilim. So, mayroon po tayong ano, apple dito na mga hilaw. Iniisip ko magawa ng apple cake. Yan. Magre-research pa ako kung paano. Okay. So, bye for now. So, yan guys. Nagluto po tayo ng, as usual, yung ating almusal ay porridge. Ayan. Or oatmeal. So, yan ang ating almusal. Tapos, ayan, maliwanag na. Mainit kasi siya. So, ito yung aking almusal. Si David kasi nag-almusal na siya. Kaya, sabi niya, ang kanya gagawin niyang tanghalian. Kasi pang dalawahan to eh. So, ito sa akin. Porridge, oatmeal. Yan. So, ito iiwanan ko para kay David. Mamaya sa tanghalian niya. Yan ang sabi niya, gagawin daw niyang tanghalian. And then, lalagyan ko siya ng ito. Lagyan ko rin siya ng wet biscuit isa. Ayan. Ay. Pepper si Peanut, kinakahol yung ano, yung gardener sa kapitbahay. Tapos, lagyan ko lang ng konting cornflakes. Ganun ako, konti lang. At konting hula hoops. And then milk. Milk. Maraming milk.
Tapos, tinimplahan ako ni David ng ano, kape. Ganyan, ganyan si David. Lagi akong tinitimplahan niya ng kape every morning. Kasi pag siya ang nauuna, pero pag ako nauuna, magtimpla, ako na nagtitimpla. Then ngayon, hindi ako gagamit ng asukal dito. Yun na. Wala akong sugar, basta yun na lang. So, ito ay ano, oatmeal. May konting cereals. Kaya hindi na ako gumamit ng asukal. Kasi yung cereals, may sugar na yata yan. Yung ano, yung hula hoops. So, tikman natin. Medyo matabang, pero okay lang. So, yan na. Mag-almusal muna tayo. Thank you for watching. See you in a bit. Bye for now.
Hello, Puppet. Diba? So, 2 minutes. 2 minutes. Hello, Puppet. Hello ulit, guys! Pasok na naman po tayo sa trabaho. This is our life here in England. Iniwan ko si Pepper at si Peanut. Kasi si David naglalaro ng tennis. Darating na yun. Saglit na lang yung darating na yun. Maybe 2:30. Oh, 2:30 na pala. Mga maybe 3 o'clock kasi may appointment pati siya sa ano. Ewan ko kung dumiretso. May appointment siya sa ano, HRI ba yung sabi niya, yung i-x-rayhin siya. Ano, scaffolding. Hindi ko na lang isasarado yun kasi darating din naman si David. I-x-rayhin siya dahil sa ubo yata niya or yung ang ano na kasi ng ubo niya, ang tagal na ng ubo niya, hindi tumitigil, mag-isang buwan na. So, kaya pina-refer siya ng doktor sa HRI. HRI ba yun? Diyan pala siya. Hindi ko makita. So, yan. Mag-aalas 3 na pala. Ewan ko, baka dumiretso na yon. Dumiretso na yon sa, ano, dun sa x-ray niya.
Kasi 4 o'clock yung ano niya, yung X-ray. Yung ating camera, yung battery, 2 bars na lang. Baka hindi na ito, ewan ko kung aabot pa ito hanggang doon sa trabaho. Pag tumigil, ibig sabihin niyan, wala nang battery. Daming nakapark dito. Oops. Sorry. Sorry. Nagiging one way yung kalsada na yan dahil ang daming, daming nakapark sa ano, gilid ng kalsada. I feel yung ano, yung sasakyan, kailangan hanginan yung ano, yung gulong. Parang ang tigas i-drive. Oops. Parang matigas talaga i-drive yung sasakyan. Sakit sa likod. Mabilis ah.
Ooh yeah. Sunset fading, leaves are changing. Summer's gone, but we're still dancing. Ooh yeah. Sweat and weather, together. Skies on every corner. Bonfire nights, starry lights, touching leaves, moon so bright. Cozy blankets, hoodie season. Silence in it's our reason. Fall vibes, feel it in the air. Fall vibes, everywhere we share. Dancing through the cool night.
Dito na tayo. Dito ako nag-park sa ano, sa kabila. Kasi <laughs> yung parking nila laktaw-laktaw. Ayoko mag-insert sa gitna. O yan, dito na po tayo. Thank you for watching. Bye for now. Pasok na tayo sa trabaho and then baka mag-video ako pa uwi or sa bahay na. Bye for now! Saan ba yun?
Ay nga pala guys, doon ako normally na park doon. Ano yung lakto-lakto yung parking nila. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako magpa-park. Eh, bakante dito. Dito na lang tayo. Dito. Okay. Bye for now. Hello guys! Tapos na naman po tayo sa trabaho. Maaga tayong pinauwi ngayon kasi tahimik. Tahimik sa trabaho, walang gaano customer. Kasi gabi na. So, uwi na tayo. Uwi na tayo sa duty. Parang fog. Okay, let's go. Nag-last yung battery ng aking ano, ng aking camera. Kala ko hindi ko kakayanin kanina. May 2 bars pa rin. Oops. Kami nakapark na malaki dito. Even if you want to go alone, I'll be waiting till you're coming home. If you need someone to ease your pain, lean on me. My love is still here. I'm not sure kung ano ang hapunan namin. Hindi kasi ako nagluto kanina. Pero may leftover pa kami na cottage pie nung isang gabi. Siguro yung kakainin namin. Tapos gulay. Broccoli galing sa garden.
8 o'clock is very dark na. You're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me. My love will still remain.
Done by Traore. The nutmeg and then the race. And he's got there ahead of Walker. The question is, can he finish? Would have been a special goal had Adama Traore managed to find a way past the Brazilian.